Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa mga katangian ng CSS na may kaugnayan sa mga margin ng teksto. Maaari kang matuto tungkol sa paggamit at kung paano magsulat ng mga katangian tulad ng line height at word spacing. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ngayon, tingnan natin ang katangian ng line height. Ang line height ay isang katangian ng CSS na ginagamit upang itakda ang pagpuwang ng linya, taas ng linya. Ang line height ay tumutukoy sa patayong espasyo sa pagitan ng mga linya. Ginagamit ito upang mapahusay ang pagbasa o ayusin ang pagpuwang bilang bahagi ng disenyo. Mga numerong walang unit. Magtakda ng taas na kaugnay sa laki ng font. Halimbawa, ang pagtukoy sa 1.5 ay nagtatakda ng taas ng linya sa 1.5 beses ng laki ng font. Ang pamamaraang ito ay kapaki-pakinabang para sa responsive na disenyo. Porsyento. Tukuyin ang taas ng linya bilang porsyento ng laki ng font. Halimbawa, ang pagtukoy ng 150% ay nagtatakda sa taas ng linya sa 150% ng laki ng font. Nakasaad na halaga, PX, M, REM, at iba pa. Tukuyin ang taas ng linya sa tiyak na unit. Halimbawa, maaari mong tukuyin ang tiyak na halaga tulad ng 20 px, ngunit maaaring kulang ito sa flexibility sa responsive na disenyo. Ang pagtukoy ng normal ay inaangkop ang karaniwang setting ng spacing ng linya ng browser. Karaniwang magiging mga 1.2 hanggang 1.4 na beses ng laki ng font. Mga nababasang talata. Ang line height na humigit kumulang 1.5 hanggang 1.6 ay karaniwang inirerekomenda para sa mabuting pagbabasa. Kung masyadong makitid ang spacing ng linya, ang teksto ay siksik at mahirap basahin, at kung masyadong malawak, ang teksto ay tila magulo. Disenyo ng heading. Para sa mga pamagat at pamagat, kung saan mas malaki ang teksto, maaaring bawasan ang spacing ng linya. Karaniwang ginagamit ang mga setting na tulad ng 1.1 o 1.2.
Ang line height ay isang mahalagang katangian para sa pagpapabuti ng parehong pagbabasa at disenyo ng teksto. Ang paggamit ng mga relatibong halaga, bilang o porsyento, ay nagpapadali sa pag-angkop sa mga responsive na disenyo. Para sa mga pamagat na may malaking teksto at talata na may mas maliit na teksto, napakahalaga na itakda ang tamang spacing ng linya para sa bawat isa. Ang paggamit ng katangiang ito ay maaaring gawing mas mabasa ang hitsura ng teksto at mapahusay ang kalidad ng disenyo nito. Sunod, tingnan natin ang katangiang letter spacing. Ang letter spacing ay isang katangian ng CSS na ginagamit para ayusin ang spacing sa pagitan ng mga karakter, letter spacing. Ang katangiang ito ay maaaring gamitin upang ayusin ang disenyo ng teksto, mapahusay ang pagbabasa, at makamit ang tiyak na mga estilo. Sa halimbawang ito, nakasaad ito ng ganito. Normal, ang karaniwang letter spacing. Ito ay isang karaniwang halaga na tinutukoy ng browser at font. 4px, isang halimbawa ng pinalawak na letter spacing. Nagdagdag ng 4 na pixel ng espasyo sa pagitan ng bawat karakter. Minus 1px, isang halimbawa ng masikip na letter spacing. Nagbabawas ng isang pixel ng espasyo sa pagitan ng bawat karakter. Mga halagang may unit. Ang pagtatakda ng positibong halaga ay magpapataas ng letter spacing. Ang pagtatakda ng negatibong halaga ay magbabawas ng letter spacing. Kadalasang nasa px, pixel, o m ang mga unit. Default, normal. Gamitin ang default na espasyo ng letra. Karaniwan, ang karaniwang espasyo ng letra na tinukoy ng font ay ginagamit. Pinahusay na nababasa, para sa maliliit na sukat ng font o sobrang pinagsama-samang mga font, maaari mong pagbutihin ang nababasa sa pamamagitan ng pagpapataas ng letter spacing. Pagsasaayos ng disenyo, maaari mong isaayos ang espasyo ng letra upang biswal na i-emphasize ang mga elementong disenyo tulad ng mga pamagat o logo. Pagsasaayos sa pagitan ng mga salita, maaari mong isaayos ang espasyo sa antas ng letra, sa halip na sa pagitan ng mga salita. Inaayos ng letter spacing ang espasyong antas letra, ngunit gamitin ang word spacing upang palawakin ang espasyo sa pagitan ng mga salita.
Balanse ng disenyo: kung sobra mong tinaasan ang espasyo ng letra, ang buong teksto ay maaaring magmukhang masyadong banat. Sa kabilang banda, kung sobrang pinababa mo ito, ang teksto ay maaaring maging siksik at mahirap basahin, kaya't mahalagang panatilihin ang angkop na balanse. Letter spacing ay isang katangian na nag-aayos ng espasyo sa pagitan ng mga letra, na nakakaapekto sa parehong disenyo at nababasa. Maaari mong dagdagan ang espasyo gamit ang positibong halaga at bawasan ito gamit ang negatibong halaga. Ito ay epektibo para sa mga pamagat at tiyak na mga elemento ng disenyo, ngunit maging maingat na huwag isakripisyo ang nababasa. Sa pamamagitan ng paggamit ng katangiang ito, maaari mong isaayos ang anyo ng teksto at makamit ang kaakit-akit na mga disenyo. Susunod, tingnan natin ang katangian ng word spacing. Word spacing ay isang katangian ng CSS na kumokontrol sa espasyo sa pagitan ng mga salita sa isang teksto. Ang wastong paggamit ng katangiang ito ay maaaring magpaganda ng balanse ng biswal at nababasa ng teksto. Ang word spacing ay partikular na kapaki-pakinabang sa mga disenyo na nakatuon sa tipograpiya at mga senaryong tumutugon na disenyo. Sa halimbawang ito, nakasaad ito ng ganito. Normal, nag-a-apply ng default na espasyo ng salita. Ito ang inisyal na halaga ng browser. 4px, isang halimbawa ng pinalaking espasyo ng salita. Nagdadagdag ng 4 na pixel ng margin sa pagitan ng bawat salita. Minus 1px, isang halimbawa ng nabawasang espasyo ng salita. Binabawasan ang espasyo sa pagitan ng bawat salita ng isang pixel. Word and letter spacing, isang halimbawa ng nabawasang espasyo ng salita at letra. Binabawasan ang espasyo sa pagitan ng mga salita ng 0.1 em at sa pagitan ng mga letra ng 0.05 em kumpara sa normal. Ang pagtatakda ng positibong halaga para sa word spacing ay magpapalawak sa espasyo ng salita. Sa kabilang banda, ang paggamit ng negatibong halaga ay nagpapaliit ng espasyo sa pagitan ng mga salita. Maaaring gamitin ang negatibong halaga upang bigyang diin ang mga visual na epekto o paliitin ang espasyo sa pagitan ng mga letra para sa tiyak na dahilan ng disenyo. Ang word spacing ay isang ari-arian na inaayos ang espasyo sa pagitan ng mga salita, habang ang letter spacing ay inaayos ang espasyo sa pagitan ng mga letra.
Sa pamamagitan ng pagsasama ng mga ari-arian na ito, maaari mong makuha ang mas tumpak na kontrol sa tipograpiya ng buong teksto. Labis-labis na pagsasaayos ng espasyo. Ang labis na paggamit ng word spacing ay maaaring magdulot ng pagbaba sa kababasa. Lalo na kung masyadong malaki o masyadong maliit na espasyo ay maaaring maging sanhi ng stress para sa mga gumagamit, kaya mahalaga ang katamtamang mga pagsasaayos. Responsibong disenyo. Ang pagtukoy ng relatibong halaga gamit ang em o rem ay epektibo para sa responsibong disenyo dahil ito ay nagsisiguro ng wastong pagpapakita sa iba't ibang laki ng screen. Pagsasaayos ng estilo ng heading. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng espasyo sa pagitan ng mga salita sa text ng heading, maaari kang magdagdag ng biswal na diin. Ito ay nagpapahintulot sa iyo na linawin ang hierarchy ng nilalaman at makamit ang masalimuot na disenyo. Susunod, tingnan natin ang ari-arian ng word break. Ang word break ay isang ari-arian ng CSS na kumokontrol kung paano umuurong ang teksto kapag lumampas ito sa lawak ng lalagyan. Karaniwan, binabasag ng mga browser ang linya sa mga hangganan ng salita, ngunit ang tiyak na mga setting ay maaaring mapabuti ang hitsura at kababasa kapag mayroong mahahabang salita o URL. Maaari mong tukuyin ang sumusunod na mga halaga para sa ari-arian na word break. Normal, ang default na halaga. Kapag lumampas ang isang salita sa lapad ng lalagyan, ito ay mababali sa mga hangganan ng salita. Karaniwan ang setting na ito sa mga wikang tulad ng Ingles, at walang pagbalik sa gitna ng mga salita. Ang break all ay isang setting kung saan maaaring ipasok ang pagbalik ng linya pagkatapos ng anumang karakter, kung kinakailangan. Lalo na kapag may kasamang mahahabang mga salita o mga URL, ang pagbalik ng linya ay nangyayari sa antas ng karakter upang maiwasan ang pagkasira ng layout. Ang Keep All ay isang setting na partikular na ginagamit para sa mga wikang Asyano, Hapones, Tsino, Koreano, at iba pa. Sa setting na ito, ang buong salita ay pinapanatili, at walang pagbalik sa gitna ng mga salita. Gayunpaman, para sa mga wikang inihahiwalay ng espasyo tulad ng Ingles, normal na pagbalik ng linya sa mga hangganan ng salita ang inilalapat. Ipinapakita ng halimbawang ito ang tatlong magkakaibang setting ng word break. Sa word break normal, ang buong salita ay pinapanatili at mababali sa mga hangganan ng salita kung ito ay lumampas sa lapad ng lalagyan. Sa word break break all, ang pagbalik ay nangyayari kahit sa gitna ng mga salita. Ang word break keep all ay nagbibigay daan sa natural na pagbalik para sa mga wikang Asyano tulad ng Hapones at pagbalik sa hangganan ng salita para sa Ingles.
Sa mga mobile na aparato, ang lapad ng screen ay limitado, na maaaring magdulot ng paglampas ng teksto kasama ang mga URL o mahahabang salita sa lapad ng screen. Sa mga ganitong kaso, ang paggamit ng word break, break all, ay nagbibigay daan sa pagbalik ng linya sa antas ng karakter upang magkasya sa lapad ng screen, sa gayon ay nagpapabuti sa mababasa. Ngayon, tingnan natin ang ari-arian ng hyphens. Ang ari-arian ng hyphens ay ginagamit sa CSS upang tukuyin kung paano hahawakan ang paghahati ng mga salita, paglalagay ng gitling sa mga salita, kapag naghahati ng mga linya ng teksto. Sa wastong pagtatakda ng ari-arian na ito, maaari mong mapaganda ang kababasa at anyo ng teksto. Ang paggamit ng hyphenation ay kapaki-pakinabang lalo na kapag kailangang balutin ang mahahabang salita. Dahil nagkakaiba-iba ang mga patakaran sa hyphenation depende sa wika, ang ari-arian na ito ay nakadepende sa lokalisasyon ng teksto. Ang ari-arian ng hyphens ay maaaring itakda sa mga sumusunod na halaga. None, walang hyphenation na inilalapat. Karaniwang naghahati lang ang mga salita sa dulo ng salita. Manual, ang hyphenation ay inilalapat ng mano-mano. Sa kasong ito, kailangang tukuyin ng mano-mano ang mga punto ng hyphenation sa loob ng HTML. Halimbawa, maaari mong gamitin ang at shy, malambot na gitling. Auto, automatikong inilalapat ng browser ang hyphenation sa mga angkop na posisyon. Sa kasong ito, kailangang tama ang pagtukoy ng wika ng dokumento, lang, attribute. Kahalagahan ng mga setting ng wika, kapag gumagamit ng hyphens, auto, kailangan ang tamang hyphenation sa pamamagitan ng tamang pagtukoy ng lang na attribute ng HTML na dokumento. Pagdepende sa font, ang ilang font ay maaaring hindi akma para sa hyphenation. Paggamit ng mga diksyonaryo para sa hyphenation, ang mga patakaran sa hyphenation ay nakadepende sa mga diksyonaryo na ginagamit ng browser. Kaya naman, maaaring hindi ito gumana ayon sa inaasahan para sa ilang wika. Sa wastong paggamit ng ari-arian ng hyphens, maaari mong lubos na mapaganda ang layout ng teksto. Lalo na para sa mga multilingual na website at mga disenyo na angkop sa mobile, ang tamang paggamit ng auto at manual ay maaaring mapabuti ang karanasan ng gumagamit.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Ang iyong suporta ang nagpapanatili ng inspirasyon sa channel na ito. Mangyaring mag-subscribe sa channel.